Uy, ayan na si Vice. Tara. Wow. Hi, Vice! Ready ka na bang sumagot sa ilang mga tanong?
Hi! Last year pa, Mama.
May rules lang kami para sa interview na ito.
Okay.
So, we'll be planting red balloons for this interview. Once you see one, you'll need to pop it to get the question inside.
Okay.
For starters, here's a balloon. And here is your magic balloon popper.
Balon ba talaga to? Ba't parang condom?
<laughs>
Game?
Game na game.
Ah! Asan yung question?
Ay, nalaglag siya.
Ito. Ito yung question. Nakaka-stress. Nasaan ka ngayon? I believe, ladies and too many men, nandito ako sa harapan ng The Ignacia Trivia Night naman pala, ito hindi ko sinasabi. Nasa harapan ako ng Ignacia Place kung saan matatagpuan ang Unkabogable na opisina ng Frontrow.
Anong ginagawa mo dito?
Wala akong pakialam, <laughs> charot. Wala, kailangan bisitahin ko na ang opisinang ito dahil first time kong magpupunta rito, kaya bibisitahin ko dahil kailangan kumuha ko na rin ng mga produkto at imi-meet ko si Sam at saka si RS.
Anong nararamdaman mo ngayon na ikaw ang latest Frontrow Ambassador?
I deserve this. <laughs> Charot. Masaya ako, masayang masaya na finally kasama na ako sa napaka, napaka matagumpay na pamilya ng Frontrow. At saka matagal ko nang naririnig tong Frontrow at saka kakilala ko kasi yung sila Sam at saka si RS at yung mga ibang taong namumuno rito. At alam kong matino ang kumpanyang ito at may magandang hangarin sa mga Pilipino.
Nakapunta ka na ba dito before?
Ay, may effect. Ay, charot lang. Ano? Nakapunta? Hindi, first time ko to. I-check ko lang talaga kung maayos ang kanilang fire extinguisher kung sakasakali magkakaroon ng sakuna. Ayan. Ako rin ang nagpagawa kasi nitong trellis. Charos!
Hi, bye!
Hi! At narito ako para talagang magreklamo dahil dapat ang mukha ko nandito nakatabi nitong tatlong ito. Kaya pwedeng isingit dito. Total, hindi naman sila ang current. Ako ang current na Miss Universe. Charos!
True!
Hi!
Taray, andito na tayo!
Hi! Bakit yung isa nakapang JS prom na? Eto na! Eto na ang Frontrow office. Hello! Hi, kamusta? Nagpaalam ka ba sa mga magulang mo? Mukhang umistokwa ka pa ha. Ang taray, Frontrow! This is my house. My home, actually.
Para sa mga hindi familiar sa company, ano nga ba ang Frontrow?
I-google nyo na lang. Charos. Ang Frontrow ay isang leading health and beauty company na nagdi-distribute ng kanilang mga produkto through multi-level marketing. Maganda ang Frontrow, bongga siya kasi ine-empower niya ang napakaraming Pilipino at binibigyan niya ng oportunidad at ang napakaraming Pilipino para makapagsimula ng kanilang hanap buhay.
What made you decide to become part of the Frontrow family?
Itong Frontrow kasi talaga, parang katulad ko din, ang Frontrow at si Vice Ganda, we share the same vision and we share the same intention. Gusto naming makapagpagaan ng kalooban ng kapwa. Ako gusto ko makapagpagaan ng kalooban ng kapwa ko. Ang Frontrow gusto ko makatulong na makapagpagaan ng buhay ng mga Pilipino. Kaya since pareho naman kami ng vision, mission at intention, I have to work with Frontrow para magkatulong kami sa pagpapalaganap ng good vibes, di ba? Pagpapaganda ng pamumuhay at kalagayan ng mga Pilipino. Kung ako sa pagpapatawa, sila sa pagbibigay ng oportunidad na magkaroon ng hanap buhay.
Bukod dyan, bakit pa ba fit sa'yo na maging part ng Frontrow?
Ay, syempre, kasi ang Frontrow nakakaganda. Katulad ni Vice Ganda, nakakaganda din. Nakakaganda hindi lamang ng pisikal, kundi ng pangloob. Nakakapagpasaya ng maraming tao, nakakatouch ng maraming lives, nakakapagpaganda ng maraming buhay ng maraming pamilya ng Pilipinas.
Anong expectations mo ngayong parte ka na ng Frontrow Universe?
Expectations, yung parte ng Frontrow Universe. Una, ako ang isali nila sa susunod na Miss Universe. <laughs> O kaya i-dethrone. Ay, wag naman dethrone kasi Philippines pa lang nanalo ngayon. Expectations, it will be easier for me to, alam mo yon, to share what I have kasi may kapartner na ako. May kapartner na ako. It will be easier for me to spread good vibes, happiness. At kasi ako din eh, gusto ko rin makatulong eh. Kasi hindi naman sa pagmamayabang, I have been so blessed. Kumbaga, kung ano man ang tinatamasa ko ngayon, gusto kong i-share sa maraming tao. Nanggaling rin naman ako sa walang-wala. At yung naging karanasan ko, maaari kong i-share sa napakaraming miyembro ng Frontrow para lahat tayo maranasan yung kung anong masarap na nararanasan natin ngayon at ma-share natin yon at ma-inspire ang maraming tao. Yun ang expectation ko. Yung mission naming dalawa para sa maraming Pilipino, mas madali naming magagawa kasi we will work hand in hand.
Yes, and since andito tayo ngayon, may mga gustong mangamusta sa'yo.
Ah, mga lalaki ba? Ah, ito na! Si RS! Hi! Thank you!
Love you!
I love you. Hi, Sam!
Home.
Ang gwapo ni Sam.
Welcome.
Ito na. Ito talaga ang pakay ko dito eh.
Ayan na. Ay, sabi na nga ba, hindi kami ang pakay mo.
Oo. Pakay ko din kayo, pero mas pakay ko to. Bagsakan ng mga epektos niyo, kailangan ko na itong mga to, no?
Okay.
Ito na ang aking mga supply, regular na supply, lalo ikagaganda ko. Ganon.
Tour natin si Vice. Pakita namin sa iyo first time.
Yes, let's go.
Alika, alika.
First time mo makapunta dito, di ba?
Yes, I'm so excited.
Papakita ko sa iyo yung office. Tara, go!
Let's go. Hi, kuya. Ay! Hindi niyo naman sinabing may pa-player meeting pala rito sa opisina. Ang taray.
Tan, magbibisi-bisihan ka lang, talaga naka-cross legs ka pa, baklang to. Talagang naka-aura siyang gano'n. Nung nakakita, kanina nakabuka kaya nakakita ng camera, umaura ng gano'n eh. Di ba? Gusto rin talaga maging endorser eh. Gusto maisama yung mukha dun sa tatlong Miss Universe. Di ba? Kamusta ka na? Si Herbert Bautista pala member niyo doon. Ay, hindi naman. Charos lang.
Kakatawa ka talaga.
Oh. <laughs> Oh, tingnan mo si ate.
Ate Vice!
Binibilang niya yung mga kinita niya. Sabi niya, nako, makakapagparibanda ako ng bangs. Sabi niya ganon.
Kakatawa naman to si Ate Vice. Anyway, tell us, ano ang hindi naintindihan ng tao regarding MLM companies like Frontrow?
Okay, so I'm sure maraming tao ang hindi pa nila masyadong alam kung ano yung MLM. Yung MLM ngayon, yung multi-level marketing. Yung multi-level marketing kasi, eh, nagbibigay ng pagkakataon sa napakaraming tao na makapagsimula ng negosyo. O kaya naman, makapagdagdag ng pagkakakitaan yung mga taong may ginagawa na o yung mga taong may trabaho na. Kasi itong MLM, itong multi-level marketing, pwede mo itong gawin eh, kahit may trabaho ka na. Kunyari, taxi driver ka. Kunyari, businessman ka, kunyari teacher ka, at kulang ang pinagkakakitaan mo, pwede mong makakatulong ng multi-level marketing para madagdagan yung source of income mo. Kasi nga, di ba, sa hirap ng buhay sa Pilipinas, di ba, minsan, yung income natin is no longer, enough to suffice our needs. Kaya itong Frontrow maganda, itong multi-level marketing, nakakapagbigay siya ng karagdagang oportunidad para kumita.
Why would you suggest sa mga tao na maging part ng Frontrow family?
Why not? Isasuggest ko talaga sa napakaraming tao, kung hindi man sa lahat ng Pilipino na maging part ng Frontrow, why not? Eh, sino bang ayaw umasenso? Sino bang ayaw gumanda ang buhay? Diba? Katulad ko, diba, nagsimula rin naman ako sa wala, pero ang inspirasyon ko talaga ay yung pamilya ko. Gusto ko gumanda ang buhay ng pamilya ko. Hindi pwedeng nakaupo lang ako, hindi pwedeng wala akong ginagawa. Nandito ang Frontrow. Kaakibat nyo sila sa pagpapaganda ng sitwasyon ng pamumuhay ninyo at nang sa ganon, eh, maabot ninyo ang mga pangarap nyo, hindi lang para sa mga sarili nyo, kundi sa mga pamilya at sa mga mahal nyo sa buhay. Ito ang Frontrow. Makakatulong nyo sila sa pag-asenso ng buhay nyo.
Napakaraming naging mga projects ng Frontrow over the years. Ano yung isang Frontrow project na best na nagde-describe ng core values nito?
Totoo, ang dami naging projects na ng Frontrow, pero ang pinakamalapit sa akin at bet na bet ko talaga yung Frontrow Cares, yung music festival nila nung kamakailan. Kasi katulad ko, pag tumutulong ako, gusto ko yung ano eh, nagsisimula ako sa pag-entertain ng mga tao. Habang ine-entertain mo sila, hindi nila namamalayan na tinutulungan mo sila. Hindi hard sell. Ganun yung ginawa ng Frontrow eh. Ine-entertain nilang maraming tao, pero akala nila it's just entertainment. Pero ang hindi nila alam, sa likod ninyo noon, eh may mas malalim na intensyon na makatulong. Kaya yung Frontrow Cares, gustong-gusto ko talaga yun.
Okay. So, sa mga products ng Frontrow, ano ang favorite mo dito?
Madami akong favorite, madami akong ginagamit. Madami akong ginagamit. Ito, ginagamit ko rin to, itong Lux Renew. Siyempre, kailangan mo naman. Siyempre, hindi naman natin maitatanggi, hindi naman tayo bumabata, pero kitang-kita mo naman, hindi naaaninag sa kagandahan ko ang katandaan. Diba? Aminin mo, mas mukha kang matanda sa akin. Kasi ngayon ka palang gumamit <laughs> nitong Lux Renew. Diba? Marami ito, itong Lux Slim. Bawal, hindi naman sa bawal, pero kailangan namin talagang ma-maintain na hindi kami masyadong malaki sa telebisyon kasi plus 20 pounds ang sama ng ugali ng screen eh. Kaya kailangan slim para hindi naman bardagol na bardagol. Diba? Ano pa ba? Lux White. Kailangan syempre natin, sino bang may ayaw ng magandang skin? Sawang-sawa na ako sa chararat kong skin, kaya nakakatulong sa akin today. Sa panahon ngayon, hindi na uso ang pangit. Diba? Ang daming paraan para ikaganda mo. Bakit mo papayagang maging pangit? Bawal ang pangit. Lahat tayo maganda ng ipinanganak. Kaya kailangan gumanda pa tayo ng gumanda. Pero ang favorite ko, since ang tinatanong mo, ano pinakapaborito ko? Ito talaga, itong Lux Protect. Kasi energy booster to eh. Eh nakita mo naman ako pag sa showtime, di ba, malala ang energy ko dahil hindi ako magpapakabog sa dami ng madlang people. Kailangan kung di ko sila malampasan, at least masabayan ko yung energy nila. Hindi pwedeng putyo-putyo, hindi pwedeng nganga, hindi ka pwedeng, di ba, wala kang ka-energy-energy. Araw-araw ang trabaho ko. At syempre, kahit anong galing mo, kahit mahusay kang performer, kung wala kang lakas, wala kang silbi. Kailangan ko nito. Kailangan ko nito sa dami ng trabaho ko. Ang dami kong, ang aga ko nagsisimula, late akong natatapos. Kailangan kayanin ko ang mga pagsubok ng buhay ng may ngiti. Ito ang malaking tulong sa akin ito, itong Lux Protect. Ayun. Ay, wait lang. Ang dami na nating chika dito. Pupunta muna ako sa conference room. May chika pa. Gusto mong jumoy? Mukhang nangangawit ka na dyan dahil hindi mo talaga binago yung post mo nakagan... Aurang-aura din. Pero bongga yan. Maganda yan. Kailangan consistent ka sa aura. Pakita mo yung face mo sa camera, oh. Baklang to. Sayang naman. Hello. Hi. Hello. Pwede na to eh. Charos! Excuse. Hi. Ate, saan yung conference room? Pwede ho bang magsanla ng cellphone dito? Ay, hindi naman. Saan conference room, te? Dito?
Ay, Ate Vice.
Ah! Sana may paabiso? Chika lang ng chika, baklang to. May pupuntahan ako. Ano ba yon?
May tanong kasi ako, Ate Vice. Party girl kasi ako.
Oh, bakit di ba i-google ang sagot? Ano akala mo sa akin? Si Siri? Si Simsimi? Ano ba yon?
Party girl kasi ako.
Oh?
At Ang maganda niyan kasi, ano yung pinaka-best Lux supplement?
O, anong maganda sa party girl? <laughs> Party girl kasi ako. Ang maganda niyan kasi, bakit anong maganda dun sa pagiging party girl mo?
Ano yung pinakamagandang Lux supplement na pwede mong i-advise para sa akin?
Tignan mo, humaharot-harot kagabi ka pa party.
Since,
Ngayon magtatanong ka sa akin kung ano. Since hindi mo napipigil ang kapaparty kasi masaya naman. Paminsan-minsan ibigay natin sa sarili natin yon na mag-enjoy kasi we have been working so hard. We deserve to enjoy and relax and chill, chill lang, di ba? Nakakapangit din naman kasi yung haggard, di ba? Yung marami kang kaburyungan. Kaya okay lang yung nagpa-party once in a while. Pero wag mong kakalimutan, since sabi mo party girl ka, ibig sabihin hindi once in a while yan, mayat maya. Alandi ka. So kung hindi mo mapipigil ang pag-party-party mo, pagpupuyat at pag-inom, paminsan-minsan, eto ka. Kailangan mo ng Lux White. Alam mo kung bakit? Kasi black ka. Charot. Hindi. Kailangan mo ng Lux White kasi may glutathione to. Ang glutathione, bukod sa pagpapaputi, eh, pinoprotektahan niya yung atay mo na bugbog na bugbog na sa alak na iniinom mo, kaharot, para akala mo nakaka-move on ka na sa pagpaparty mo. Ang hindi mo alam, matapos kang malasing, masakit pa rin ang puso mo dahil iniwan ka pa rin niya. Pero tandaan mo, kahit iniwan ka niya at di ka makamove on, ang mahalaga, healthy ka at maganda ang kutis mo. Kaya mag-Lux White ka.
yes!
Oh, anong yes? Bakit ibibigay ko ba sa ito? Bumili ka. Ayun, ano doon na ka? Doon na nga, sige na nga. Salamat kayo, mabait ako.
Thank you, Ate Vice!
Thank you. Ay, ito ba yung balon na ipapop ko? Hindi. Ay, hindi, hindi. Thank you. Nice to see you.
Thank you, Ate Vice.
Bye. O, punta muna ako sa ano. Eto.
Ate Vice, share mo naman.
Ay. Ano yan?
How's your love life?
Bigla-bigla ka na lang nagsasalita dyan. Hindi kita nakikita.
How's your love life?
Ano?
Love life.
Love life?
Love life.
Life lang, walang love. Charot. Hindi. Eh, basta huwag ka masyado. Ay, ito. Ang ganda naman. Ang ganda ng conference room. Parang opisina ni Iron Man. Bagay talaga ako dito. Nakakaganda sa akin. Parang gusto kong laging nandito lang.
Let's do personal questions next.
Personal questions.
Anong pangarap mo nung bata ka?
What made you think that you're allowed to ask me any personal question? Di ba hindi ka sumagot? <laughs> Charot lang. Ano yung tanong mo?
Anong pangarap mo nung bata ka?
Alam mo, seriously, akala ang pangarap ko talaga noon, maging abogado. Pero nung lumalaki na ako, hindi ko pala kaya maging abogado. Mas gusto ko maging abogada. Yun, gusto ko maging abogado. Kasi na-influenced ako ng tatay ko at saka ng lolo ko na may kaalaman, nag-aral din ang lolo ko kasi ng abogasya. Kaya, di ba ganun yun, habang lumalaki ka, yung first dream mo is influenced by your environment, your family. Kaya akala ko yun ang gusto ko talaga, maging abogado.
Kung hindi ka actress, singer, or performer, ano kayang trabaho mo ngayon?
Yung trabaho mo ngayon, para tanong ka lang ng tanong. <laughs> Hindi, kundi ako actor, comedian, performer, I think I'm gonna be a supermodel.
Nasa looks naman.
Parang hindi ka pumapayag.
Nasa looks eh.
Bibigay mo sa akin ang ngiti ng pagpayag. Ayan, ganyan. Gusto ko maging supermodel.
Bagay na bagay. And I'm sure you've had your share of hardships over the years. Maiba naman tayo. Anong pinakamagandang advice na narinig mo?
Totoo yan. Siyempre, marami naman akong hardships. Hindi man ako pinanganak na mayaman. I was not born with a silver spoon. Tama ba yun? Di ba ganun yun? Born with a silver spoon. Wala akong ganun. Kalawang ang nasa bibig ko <laughs> noong mga panahon yun. Pero maraming pinagdadaanan mula sa simula hanggang sa umasenso ka. Pero kahit anong pinagdadaanan mo, kahit anong pagbabago sa sarili mo, para sa akin ang pinakamahalaga, never lose your core. You should know who you are, what you want, and what or who are the things or the people that are really important to you. Dapat alam mo kung sino at kung ano yung mga bagay o mga taong dapat mong totoong may value sa buhay mo. Never lose your core.
Ngayong 2019, anong advice ang maibabahagi mo sa mga Frontrow members?
Kung ako, never lose your core, ako naman gusto kong sabihin sa mga members ng Frontrow, know your purpose. Alamin niyo kung ano yung dahilan kung bakit kailangan niyong maging bahagi ng Frontrow. Alamin niyo kung ano yung dahilan kung bakit kayo nasa Frontrow. At alam niyo yung dahilan kung bakit hindi niyo dapat bitawan kung anong nasimulan niyo na sa Frontrow. Alam ko naman lahat yan nagsimula yan dahil sa kagustuhan niyong mabago at mapaganda at maging fantastic ang buhay ninyo at ng pamilya ninyo. Never lose that. Huwag na huwag niyong kakalimutan yan.
Hi, Ate Vice!
Oh!
<laughs> Meron kang special delivery.
Okay. Sana pag pop mo may lumalabas na voice. Ayun. Alam mo, maya't maya naman nakaka-experience ako ng putok, pero nagugulat pa din ako. The question is, as a performer, how do you stay on top of your game every day? I never settle. Hindi ako nakukontento. Parang lagi akong may gusto pa. Yung parang kaya ko pa to, parang gusto ko pa to, parang pwede ko pa tong i-push. Ganun ako, I never settle. Lagi akong, kasi pag nakontento ka, that's the time you lose your passion. That's the time you become lazy. That's the time na parang you lose the interest of doing what you're doing. Parang kaya dapat parang laging may kulang, para push ka ng push. Kaya never settle. Yun ang gusto kong ugali ko. Para sa susunod, meron pa akong ina-aspire na gawin. Para lagi akong meron pang hinahabol. Yun ang gusto ko. Yun ang ginagawa ko lagi. Parang yung performance ko nung nakaraan, feeling ko meron pa akong igagaling dun eh. Kaya yung susunod ko, mas huhusayan ko pa, mas pag-aaralan ko pa, mas mag-e-exert ako ng effort, ng time, ganun. Pag-aaralan ko lahat ng mga nangyayari at yung pagpaplanuhan ko, yung mga gusto ko pang gawin. Kaya yun, I don't settle.
Gusto mo pa ng more balloon?
More balloons, hindi ka, pop lang ng pop!
Ate Vice, Ate Vice.
Ano yun? Ano yun? Nakakatawa yung takbo niya. Ate Vice! Ate Vice! Kala ko si Coco Martin yung dumarating. Oh.
May naghahanap ko sa'yo sa room.
Anong hinahanap?
Sa room number 1, hinahanap ka.
Ay, hinahanap daw ako sa room number 1. Saan ba yung room number 1? Malayo ba yan?
Hindi naman, tara.
Hindi na. Ha? Tara, mauna ka na. Ayan, gigigil ako sa'yo. Baka matusok ka sa ito. Teka, doon na. Ay, ito ba't di ka nagsasalita? Nandiyan ka naman pala.
Siya na nagsalita eh.
Siya pang pinagsalita mo, hirap na hirap na. Ate Vice, Ate Vice, naghanap ko sa room number 1. Oh.
Sasamahan ka na namin.
Sasamahan mo ako. Ay, pwede na to. May dimples din talaga to eh. Oh, saan ba yung number 1? Tara. Punta tayo doon. Halika, takbo tayo doon. Halika, saan ba? <laughs> Gwapo-gwapo nito, parang unggoy.
May regrets ka ba so far, especially sa trabaho?
Regrets? Sa trabaho, in general sa buhay, merong regrets, pero hindi ako nagpo-focus sa regrets eh. Hindi ako nagpo-focus sa regrets. Nagpo-focus ako sa plans ko for the future. Lagi niyong tatandaan, eyes on the prize, baby. Eyes on the prize. Dead man na yung mga natapos, dun ka na sa future. Eyes on the prize. Saan ba yung room 1 na sinasabi nito?
Dito po. Dito.
Dito?
Tara po, pwede dito na
Dito naman tayo daan.
Sabi mo dito po, tapos bakit iikot pa tayo dito? Nakakaloko. O kamusta ang ano, ang security agency na ina-apply ninyo? <laughs> Para sila nag-apply ng security agency. O kamusta ang enrollment? Kulang ka ng 2 units sa PE, hindi ka makakagraduate. Hi! Mamaya-maya lang matatapos ang PTA meeting, ha? Kaya antayin niyo lamang yan.
Selfie na tayo, guys.
Ay, selfie tayo nila RS!
Selfie!
1, 2, 1, 2! Thank you! Ang saya!
Thank you!
Ang saya! Ang saya!
Hinahanap ka daw sa room 1 eh.
Pupunta lang ako ng room 1. Oh, sige. I'll see you guys later. Punta lang ako ng room 1. Kung saan man yung room 1, saan ba yung room 1? I love you too. Saan ba yung room 1? Eh, parang papalabas na ako.
Ito pa, how are you enjoying your day here sa Frontrow?
Ini-enjoy ko to, itong visit ko sa Frontrow, kasi it really feels good to be home. I really feel that this is my home. May mga kaibigan ako dito, may mga bago akong nakikilala. At saka natutuwa ako sa mga nakikita ko kasi nakakakita ako ng mga taong may effort para umasenso. May nakakita ko ng mga taong may dreams. Kasi mas nalulungkot ako pag may nakakita ko ng mga naka-standby tas walang ginagawa. Ito nakikita ko, meron silang may mga plano sa buhay. Mga may gutom sa asenso, sa pag-asenso at saka gutom sa tagumpay. Sana maraming ganyan eh. Kasi ganyan din ako dati eh. Yung kailangan may gawin ako para mabago yung nangyayari sa buhay ko. Yun ang nakikita ko sa kanila. At ngayon pa lang, I am so proud of them.
Message for the Frontrow family.
Frontrow family, Frontrow has been very successful since it started. Ang dami niyong natulungang pamilya, ang dami niyong nabagong buhay. At yung mga ngayon palang pumasok ng Frontrow, sana panghawakan ninyo yung maganda ninyong pangarap para sa sarili ninyo. Huwag na huwag kayong mawawala ng gana. Huwag na huwag kayong hihinto kasi abot kamay na. Talagang kung may maganda kang intensyon para sa sarili mo, kailangan idasal mo yun sa Panginoon at samahan mo ng pagtatrabaho at lumapit ka at kumapit at dumikit ka sa mga tamang tao na makakatulong sa'yo. Kaya itong Frontrow at ang mga Pilipino, maganda. Let's all work hand in hand to become Filipinos with fantastic lives. Kaya ngayon pa lang, congratulations sa Frontrow at sa lahat ng mga taong nasa Frontrow. Thank you. Saan ba yung ano?
Room, ito, ha?
Room 1. Parang palabas na ako.
Eto na.
Ate Vice,
Eh, bakit iniwan niyo kasi ko? Charot-charot ka.
ready ka na po ba? Ready ka na po ba?
Ano ba, gay bar ba yan? Bakit natatakot tuloy ako?
Hindi naman.
Mas maganda ako nilagay niyo talaga yung presko dito eh.
Yan, nangyayari yun. Ready ka na?
So ito yung room 1.
Yes!
Oh, let's go.
1, 2, 3!
Teka lang, ang daming lobo. Sasagutin ko pa lahat ng mga lobo ko. Baka naman puputukin ko pa rin ito. Pagod na ako, dahil. Ang daming balloons! Stress! Ang daming lalaki! Pero walang masyadong gwapo. Charot! Ang daming babae, nai-stress ako! Eh, eto na siya! Si Ate Vice! Ate Vice! Eto na siya! Sagot, tama na, sagutin niyo mga sarili niyo dyan. Pagod na ako. Ha? Nasaan na si Sam? Sam? Ayan! Ay, naku, wala tayong ilaw. Ending na daw. Lobat na siya.